Hello guys, magandang araw. So ngayon dahil Sunday, uh, napagdesisyonan ko na bigyan naman ng oras yung aking motor kasi yung motor ko po ay seven years na pong hindi nagagamit yan. Buti kanina nahugasan ko. Uh, yan dahil seven years nang nagpapahinga, hindi nagagamit, ang nangyari po ay uh, pati yung upuan ay pinagka-interesan ng pusa. <laughs> Kinalmot ng kinalmot po yan. Kaya yan po yung nangyari. Uh, nagkapunit-punit po yung upuan niya. Yan ang nangyari. Oh. Punit-punit talaga. Actually, twice ko nang pinalitan yan, pero hanggang palit lang ako kasi hindi talaga siya nagagamit. Palaging pusa lang yung nakaupo dyan. Pusa yung nagmumotor. Nandyan siya palagi. Kaya yung binibigyan niya ng Uh, atensyon yung upuan, kaya yun ang nangyari, punit-punit. So ngayon, uh, pupunta po tayo doon sa May Leyte High para magpalit po ng cover ng ating motor. Kasi sayang din naman, seven years na po yung ano, uh, nagpapahinga. Hindi po talaga nagagamit. Which is ngayon, decided na ako na gamitin siya paminsan-minsan. So itry natin mag-start. Uh, ay naku, mahirap. Mahirap pala pag na ano. Mahirap pala pag na-stack up yung motor, hindi nagagamit kasi mahirap din pala paandarin. Actually, ina inano ko na yan, nilinisan ko na yan yung karburador kasi, kasi nga marami ng dumi. Imagine guys, seven years po yan na ano, seven years po yan na nagpahinga, hindi talaga nagagamit yan, ni warm up, hindi talaga, wala talagang ano, kasi palagi po talaga yung nagagamit namin ay yung four, four wheels namin. Kaya yung motor ko, ayan, nagtampo siguro. Kaya medyo nahirapan po tayong uh, paandarin. Pero sa awa ng Diyos, ay yan, nag-start rin naman. At saka napakinggan ko rin yung turbo niya, which is yun ang namimiss ko. Yung turbo na sound niya, which is noon, Uh, before Yolanda, sikat po ito dito sa atin kasi mostly ninety percent siguro ng mga motor ay nakaturbo. Which is yung sa akin ito, survivor po ito ng Yolanda. Kaya hindi ko talaga mai uh, i-dispose, hindi ko talaga maikuan, hindi ko talaga malit go kasi nga attached na. Imagine, no?
Ano na to, seventeen years na to actually. Ito yung first loan ko sa bureau. Kaya grabe talaga yung sentimental value nito. Ako rin po yung nag-set up niyan, ako rin po yung nag-fiber niyan. Uh, nung nasa Babatngon pa po ako assign. So every Saturday, pag wala po akong ginagawa sa opisina, yan po yung naging resulta. Ako po yung nag-set up niyan, ako po yung nag-fiber niyan. Ang paint lang, hindi po ako dyan. Si Batos po ang nagpintura dyan, which is magaling po. Kasi yan, tingnan nyo naman, ilang years na yan.
Pwede pa.
So ngayon, nandito na tayo sa May Utap. Dito tayo dumaan sa May Ultra Steel shortcut papuntang uh, May Leyte High sa Youngfield para magpalit po ng uh, cover ng ating upuan. So ayan guys, nandito na rin tayo, nakarating na rin tayo, which is uh, tinatanggal na ni Kuya yung ating upuan para po uh, palitan. So yung pinili po natin dito ay yung G R P pa rin. G R P pa rin na uh, cover kasi uh, actually sa tingin ko matibay siya. And ang ikinaganda dito guys, kasi mura dito. Actually, yung napili ko ay nasa three fifty lang. three fifty lang, yan na po yung pinakamahal dito, which is sulit naman kasi maganda yung quality. Tiningnan ko, uh, maganda siya, makapal siya. At saka parang, kuan, parang makikita nyo talaga yung texture na matibay. Actually guys, kung pupunta kayo dito uh, para magpalit, marami po kayong pagpipilian. Uh, may sa Yamaha, sa Suzuki, Honda, Kawasaki. So depende sa design. Depende sa design na pipiliin nyo. Uh, yan po yung Leyte High. Diyan lang po yan. At saka yung katabi naman Ilinyo. So para sa mga hindi familiar, hanapin nyo lang yung Leyte High. Tsaka dito kayo dumaan papuntang Youngfield. Makikita nyo yung nagbibenta nito. Nasa gilid lang sila ng kalsada. So ayan, yan na si Kuya. Tinatanggal na yung mga taker sa uh, ating upuan para po maano na masukatan ng ating ipapalit na cover. Actually, maganda dito kasi ikaw mismo na nagpapagawa, nandyan ka mismo sa harap niya. Makikita mo kung ano yung ginagawa, ginagawa niya. Just in case na kung halimbawa may oras kayo, uh, dahil nakita nyo yung ginagawa nyo, actually pwede kayo mag-D I Y, which is ginagawa ko ito noon nung nasa Babatngon pa ako assign. Kasi, kasi nga pag Saturday, Sunday, halimbawa wala, wala kaming mga drills. Kasi noon talaga yung hilig ko ay motor talaga. Mahilig talaga akong mag-sit up, sit up ng motor. So kagaya niyan, nakikita kung paano gawin, ginawa ko po yan, which is noon ako talaga yung gumagawa doon sa opisina.
Pag week, weekends, pag walang ano trabaho. So yan guys, yan po yung mga ano nila. Yan po yung mga cover nila. Magpili lang po kayo dyan. Uh, actually, madali lang. Uh, antay, maantayin nyo, ilang minutes lang, madadala nyo kaagad yung, pinap, yung pinapagawa nyo. So yan po, yan o. May Yamaha, may Suzuki, saka may J R P din. Which is yung J R P yung para sa akin maganda kasi bagay doon sa motor ko na uh, orange na parang yellow. <laughs> Yan, may Brembo din sila. So lahat nandito na actually. Meron din sila plain lang, yung walang ano, walang label o walang ano, walang tatak. So kumpleto. So ayan guys, yung upuan ko parang kawawa naman. Imagine guys, seventeen years na yan. <laughs> Kaya ganyan na yung itsura niyan. Kitang-kita talaga na parang retirable na rin kagaya nung may-ari. <laughs> So ayan guys, tanggal na. Uh, nakahubad na yung ating upuan. Uh, ready na siya para sa bago niyang damit. Uh, inano muna ni Kuya kasi uh, tinatapalan niya yung mga portion na natanggal na yung foam kasi sa katagalan, di talaga maiwasan na parang napapowderize yung foam. So yan po yung ginawa ni Kuya. Uh, nilagyan niya yung kuan, uh, pinatsingan na niya. Uh, tinapalan niya yung mga portion na wala ng foam, which is maganda kasi si Kuya nakikinig rin doon sa sinasabi ko na uh, sinabihan ko siya na lagyan doon sa area na yon para hindi lumabas yung staple wire nung ano nung gun tucker, para safe yung cover natin. Kasi pag lumampas po yan, yung staple wire po, pag lumampas po doon sa foam, sigurado po mapupunit po yung cover nyo. Kaya konting ingat po. Pag magpagawa po kayo, dapat isigurado nyo lang, sabihan nyo yung gumagawa na uh, i-ensure na hindi talaga lalabas yung staple wire doon sa uh, cover. Kasi sayang naman, uh, kabago-bago mapupunit ka agad. So dapat ano tayo dyan, uh, kumbaga vigilant tayo dyan kasi Diyan po nakasalala yung upuan natin, yung sa ano niya, lifespan niya. Kasi pag sa umpisa pa lang may punit na yan, so habang umuupo ka, sa katagalan na pagsakay mo, sigurado yan, lalaki at lalaki yan. Kasi lahat talaga ng maliit, lahat ng malaki, nag-uumpisa yan sa maliit. Kaya huwag niyong hayaan na mangyari yon.
Pinapurma mo gat. Orang di pag sa wato pati mo ito one ten ano.
Hmm. So ayan, finally, tapos na. So tinatanggal na lang ni Kuya yung mga sobra-sobra.
Kira, kirama daw kuno rin ang gagawas nga matarom.
Sobra-sobrang uh, tila, yung mga nasa gilid. Saka pinunasan ni Kuya, ang ganda. So yan. Hey, hey. Ang galing naman ni Kuya.
Paray. Ah, boundary na.
Shout out sa iyo, Kuya. Napakagaling mo.
Uh, ang bilis. Actually, ano lang talaga, sobrang bilis lang talaga. Kaya kung nagmamadali kayo, okay lang, pwede kayong sumaglit dito. Uh, sulit, sulit, sulit talaga. Hindi kayo magsisisi. Sa, ha, sa halagang three hundred fifty, so ayan, sulit siya. Uh, wala akong masabi, ang ganda. Yan, bagay na bagay.
Okay. Pwede na.
So, sinong mag-aakalang three hundred fifty lang yan.
Gwapo na.
So, para sa mga gustong magpagawa, punta na kayo dito sa My Leyte High, papuntang Youngfield. At pili lang kayo. Maganda yung serbisyo nila dito. Mura na, maganda pa. So, ayan. Tingnan nyo. Matut- at least ngayon, matutuwa naman yung motor ko. <laughs> Ayan, thank you guys. Thank you sa panonood. Happy Sunday po. God bless everyone. Thank you.